Hi kagulay, magandang hapon. Yan, katapos lang natin mag-spray ng Amo fertilizer, foliar fertilizer yan, isang organic plant grower. Yan kagulay. Tapos na natin mag-spray. <laughs> Tip pala mga kagulay, mag-spray ng foliar tuwing umaga, alas 9, alas 6 to 9 PM. Kung hapon, alas 4 to hanggang alas 6 ng hapon. Yan kagulay, oh. Yan. Foliar si Amo. Magkuha tayo ng isang kutsara. Yan. Yan kagulay, ganyan lang. Yan ang gamit natin foliar, si Amo. Yan, nagtakal tayo ng isang kutsara. Tapos tinunaw natin ng 15 minutes. Yan, ito na siya. Tingnan mo kagulay, oh. Parang juice. Yan, lagay natin sa isang sprayer. Yan kagulay. Yan ang ano dyan. Organic naman to. Organic yan. PM kung hapon, alas 4 tungo hanggang alas 6 ng hapon. Yan kagulay, oh. Yan. Green na green na yung sitaw natin kagulay. Lumalago na si sitaw ng Condor, yung Star Premium. Yan. Lumago na siya. Yan. Lumago na yung damo kagulay. Baka bukas natin yan linisin kung may ulan. Kasi yung nakaraan. Gulay, baka subscribe naman yung YouTube channel natin, Neil the Farmer. Yan.
Neil da Farmer kagulay, tapos mo yung notification bell para updated kayo sa mga video namin sa pagtanim ng gulay, mga diskarte kung paano natin madaliin yung trabaho sa farm. Gulay, yan. Medyo mayroon na sa taas, umakyat na. Yan kagulay, oh. Yan si Amo. Yan. Foliar tayo dyan. Yan lang muna kagulay. Salamat and God bless.